Hello, hello. Ito yung in-order namin. <laughs> Nagsawa na sa ano, nagsawa na sa Burger King. <laughs> Ito yung gusto niya na. Sa Jollibee na daw. Okay, ito yung binorder namin. Ang dami pala. Kaya pala. <laughs> Kasi ang dami. Okay. At saka may sides na, ay hindi sides, ito pala yung sausawan ng ano. Sausawan ng uh, chicken. Ayan. Ito, nag, nag, nagliliwaliw pa yung kasama ko sa hanap buhay. Ang dami pala, kaya pala. <laughs> Ito yung, itong soda niya ito, ay ito, one to sawa ito. Eh, kasi nagre-refill, magre-refill ka lang dun sa ano, nasa labas yung refillan. Kaya one to sawa. Okay, doc, mga katigang. Kain na kami. So, dumadami na ng tao. Okay, doc, bye-bye.